Magandang araw sa inyong lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Dapat araw-araw tayo nakangiti kahit napakahirap ng buhay. Tuloy ang laban! At huwag tayong tatamarin. Dapat araw-araw tayo magsipag para sa ekonomiya, di ba? <laughs> So ayan na nga, nag-umpisa na ako magtrabaho. Actually, pangatlo na yan. Hindi ko na na-video yung una at pangalawa. Tapos ito, ito na yung huling pasyente ko. <laughs> Nakalimutan ko na namang mag-video. Eh paano naman kasi napagkainit-init, napakasakit sa ulo, tapos nagugutom pa ako. <laughs> Tapos ang kinain ko lang dyan eh, yung chicharon at saka ano ba, yung saging. <laughs> Nabigyan ng pasyente ko kanina. Nanghihina ako sa gutom, buti na lang doon sa last pasyente ko, binigyan ako ng pagkain. <laughs> Hindi ko na mapigilan yung gutom ko, humingi na ako ng pagkain. <laughs> Pagkatapos pagsakay ko sa bus, siksikan, napakadaming pasahero, pinupuno, nakakaloka. Sa sobrang puno, may umutot pa, napakabaho, nakakaloka, maduwal-duwal ako kanina. Kaya nagmas na ako. Kapag aircon pa man din yung sasakyan, eh, napagkatagal-tagal mawala yung baho. <laughs> Amoy kulob, <laughs> napagkainit-init. <laughs> Kinakabag! So ayun nga, pagdating ko nga sa Santa Rosa, nagpunta na naman ako ng palengke. Diyos ko Lord, halos araw-araw na ako nagpupunta rito. <laughs> At para na naman ako naglilihis, sobrang gutom ko, gusto ko may sabaw para marami ako makain. Pagdating ko nga ng bahay, agad-agad ako nagluto kasi nga matagal pa lambutan yung karne. So alam niyo na kung ano lulutuin ko. <laughs> So ayan na nga si Maron, pagod na pagod, katapos lang daw nila mag-exam. At yan, pinagluto ko na rin siya ng request niyang ulam, yan ang gusto niya.
Guys, kain.
Hello! <laughs> Diyos ko, si Maron ayaw pa kumain. Busog yata. Kuma- kumain ka ba doon? O gutom? Tinatamad ka lang. <laughs> Ako nahihilo sa gutom. Diyos ko. Gutom na gutom ako, panalo. Grabe yung gutom ko. Nahihilo ko. Nakakahilo, di ba, pag sobrang gutom? Oh, yung ulam ko. Oh, ang ulam ko, oh. Oh. Sinigang sa gabi. Oh, sarap. Anong ulam nyo dyan? Sko, late na kami kumain ng oras na, oh, five na. five na mahigit. Mm, oh. Ang anghang naman nung sili. Nakakaloka, oh. Nakakaloka yung sili. Ang anghang. Maabot dito, oh.
Kinagat mo ba?
Ang anghang. Yan, oh. <laughs> Oh, sarap ng ulam. Ah, kamusta exam mo?
Wala.
Hindi mo alam.
Last na namin pag ganyan.
Sigurado ka?
Mm.
Napagod ka?
Medyo.
<laughs> Kumain ka marami.
Kailan na bakasyon nyo? Hmm. Bakasyon na yata nila isang linggo. Isang linggo nyo?
Ako alam ah.
Hmm? Ano sabi sa'yo ng teacher?
Wala pa.
Eh, bukas pa lang sasabihin. Hmm. Ang sarap talaga ng sinigang, ano? Panalo.
Ano to? Uod.
Hindi. Kamatis?
Dito.
<laughs> Saan yung sitaw? Hindi naman nakakadiri yun, anak. <laughs> Sa sitaw yan. Mm. Sarap. Hindi na ako makapagsalita sa gutom na naman. Mm. Kain, kain. Nakakaloka. Ay, shout out mo si Budoy. Nanonood yan. Shout out. Ano pangalan? John Patrick. John Patrick Docomosilo. Pag uwi ni Maron dyan sa Lupao, maglaro daw kayo. Abangan mo siya ha. <laughs> Abangan, abangan ka nun. Mm. Ulam niya nugget. Iba talaga anghang ng ano, sili. Maanghang. Ayoko. Maanghang. <coughs> Hanggang dito oh, yung anghang. Diyos ko, malapit na naman botohan. O, boto niyo yung kapatid ko ha. <laughs> Diyos ko Lord, sana manalo siya. Ayun lang yung kaya kong maitulong. Ay, pang buhay. <laughs> Ano iboto niyo siya? Parang awa niyo na. <laughs> Mm. Sarap. Halos lahat naman kamag-anak namin sa Lupao. Mm. Kaya lang, magkakamag-anak, magkakalaban. Nakakaloka. Ayoko niyan, maanghang. Eh, paano naman kasi ang lalaki, oh? Iba yung anghang niya hanggang dito, gumuguhit.
Nakagat mo ba?
Mm-mm. Gasang. Hmm? <laughs> Happy birthday sa aking pasyenteng si Kira. Mm.
Baka linggo kami uuwi. Linggo ng umaga maaga. Maaga maaga. No?
Maga.
Mm-mm. Paalam na tayo. Bye-bye na.
Bye guys.
Bye! Ay, hindi pa. Gawin na natin ano. <laughs> Maya maya. Yan. Anong ulam nyo? Sigurado nagluluto pa lang kayo. Alas singko pa lang eh. Hmm? Managsasaing pa lang kayo. Hmm. Kaya pauwi pa lang kayo sa trabaho. Hmm. Ang sarap ng ano. Yung sitaw. Nanalo. Hmm? Gutom na gutom ako. Iba talaga pag hindi ka nagra-rice. Nakakahilo. No? Nakakaloka. Oh, bye-bye na.
Bye guys.
Bye! Buto nyo yung kapatid ko, ha?